Hi guys, hula-hula na naman tayo. Kailangan ko lang po ng tatlong numbers, guys. 300 hanggang pataas po ang clue ko. Kaya mag-isip-isip na po kayo. Ito guys, oh. Tcharam! Tcharam! Hulaan nyo na po. At dapat naka-share po kayo sa timeline nyo or sa mga groups po kung kayo po ang manalo. Kasi pag hindi po kayo naka-share, hindi po kayo mananalo. Charan! Hula-hula na po. At dapat nakasubscribe din po kayo dito sa YouTube, Jianna Vlog po. Hulaan nyo na po. Tatlong number lang po ang kailangan ko.